Sa number ten, ginahinyo nga stoppage order sa road kag drainage construction sa Bacolod City ang wala ginapaboran sang D P W H. May report si Nico Delfin.
Nakigsapol na kaina si Bacolod Traffic Authority Office Deputy Chief Jose Antonio Robelio kay Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineer Abraham Villarreal agod ihinyo ang temporaryo nga pagpauntat sang road kag drainage project sa bulan sang Disyembre. Pero suno kay Assistant District Engineer Leia Hamero, hindi pwede mapatuman ang stoppage order ilabi na nga may deadline ang ilang mga contractors. Ginatinguhaan naman sa D P W H nga mahuman gilayon ang mga proyekto sa mga major roads agod nga hindi ini makahalit sa lakat sang trapiko sa syudad, ilabi na karon nga holiday season.
I understand nga pwede man lang ma ano gani ni ma manage ang traffic, although nga ti affected gid man ang kuan dira eh, ang mga commuters ta, pero hindi ta ma-stop ang work for the moment kay tungod sang amo na may mga duration naton nga contract and the contractors are bound to uh, ano no to comply sa ilang kontrata.
Ginayo ni Robelio ang D P W H agud kuntani mapahaganhagan ang pag-uot sa mga salakyan sa mga areas nga may road and drainage project, ilabi na tuga sang Christmas rush. Nagpagwa naman sang abiso ang bitaw sa mga motorista nga sarang maapektuhan sa natalana nga temporary bridge closure sa December thirteen kag fourteen sa Barangay Sumag. Magatalana man sila sang dugang nga anom ka mga traffic personnel agud magiyahan ang mga motorista sa gintalana nga detour areas.
So hindi pwede ka palapit da mga vehicles kay you know maigo ka or ano, kinahanglan gid clear ang area.
How long will it take?
Ang pag-launch na iya, or hours lang na siya, pero we need to have uh, curing sa basyadahan nila subong.
Magabulig man ang mga tanod sang barangay agud mapasiguro nga hilway ang alagyan sa mga nagapark nga salakyan sa kilid sang dalan. Nico Delfin para sa Digicast Negros.